Heyo, heyo mga katigangers. Nakakuha na ako ng pagkain. Pumunta na ako dito sa ano, corner namin. <laughs> Kasi sabi ko hindi naman opisina ito. Corner lang ito. Kasi yung opisina, yung pinagkuhanan ko yung pagkain ko. Ayan. Dalawang klase ng chicken ang kinuha ko. Buffalo, buffalo wings. Ewan ko ito. Isa. At saka dalawa rin kinuha kong ano, uh, pizza. Yung Hawaiian. At saka ito. Ewan ko ano yan. Tapos yung aking inumin ay ito na yung ano, paborito ko. Pineapple. Pero kailangan ko ng tubig. Tubig ang kailangan ko. Ito yung tubig. Ito yung aking kubyerto. Kaya buksan ko na. Ayan. Ayan, kompleto. Kompleto recados. Ito yung sinasabi kong ano, uh, tissue, napkin pala, na parang kalaki ng lampin. <laughs> Ayan. Ang lalaki ng ano, ng table napkin dito. Hindi kagaya nung umuwi ka sa Pilipinas. Nako, yung binibigay sa ano, sa restaurant. Pag ipinunas mo na, ganito na lang kali- kaliit. <laughs> Nakakapanibago. Kaya ngayon, kain na tayo. Ito, itikman, tikman ko muna ito. Itong Hawaiian. Kasi Hawaiian na, Hawaiian o kaya yung pre- premium sa akin eh. Or cheese na pag wala ng ano, walang iba. Kaya tikman natin to. Ganito tamang pagkain ng ano, tiklupin mo raw. <laughs> Kung ano, kung ano-ano, okay. Mm.
Bon appetit, monsieur. Uh, trash bags.
Come, amigo.
Trash bags, amigo.
Tasbag nada? Opisina, amigo.
Oficina?
Si. Tikman din natin itong ano. Itong may, ewan ko anong karne itong linagay. May tawag ito eh. Kaya hindi ko lang alam eh. Hmm. Parang mas masarap ito ah. Itong chicken naman, tikman natin. Tikman natin na isa-isa. Ito, tikman natin ito. Maanghang ito kasi, ano ito eh. Uh, buffalo wing ito eh. Ang flavor eh.
Hmm. Okay. Maanghang. <laughs> Ito naman, hmm, naririnig yung boses sa kabila. Andiyan yung kasama kong kumakain dyan. Pumunta lang ako dito para umupo. Ito, tikman din natin. Hmm. Masarap ito. Kasi may konting tamis parang <laughs> parang ano ba yung pag, ano. Hmm. Okay. Okay mga katigang. Tuloy ang lamon. Kuha pa tayo pag ano. Bye-bye.